Nasa rooftop tayo. And this is where rooftop ng workplace ko. So, pakita ko sa inyo ang mga lugar. Lugar. So, ayan. Basketball court. Ayan. So, rooftop talaga. <laughs> Ayan. Ay, lumabas konti si Haring Araw. Sana tuloy-tuloy na. Pero may bagyong darating. Paparating pa lang. Right? Ayan. So, this is where I work. Pero hindi ko alam kung paano na ako bababa nito. Diyos mio! Yan ang dadaanan ko pababa.